Ako si Tristan Nodalo para sa NewsWatch Plus. Dismayado ang Department of Migrant Workers sa naging paglabag ng manning agency at ng may-ari ng barkong MV Eternity C na inatake ng rebeldeng grupong Houthi sa Yemen. Sa palace briefing, sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Cacdac na dalawang beses lumabag ang manning agency at hindi ipinagbigay alam ang destinasyon ng mga Pilipinong tripulante. Sa ngayon, suspendido ang lisensya ng manning agency at pinag-aaralan din ng DMW ang ibang administrative cases na isasampa sa kanila. Sa 21 na seafarers na sakay ng barko, limang tripulanteng Pilipino ang na-rescue. Tatlo ang naiulat ng patay at patuloy pa rin daw itong bini-verify ng DMW. May ulat ding may hawak na hostage ang rebeldeng grupong Houthi. Kausap na raw ng DMW ang Department of Foreign Affairs para sa posibleng negosasyon.
The first, of course, is the Houthi statement that they have several, quote unquote, of the Eternity C crew. And the second is the statement of the United States that they denounce this particular action of taking in the crew and as a kidnapping action. But in either case, we are still yet to confirm for ourselves. We're not happy, of course, with the way things turned out in terms of pinabiyahe yung mga tripulante sa high-risk zone. Currently, suspendido ang license manning agency at ang principal nito.
Sa ibang balita, nagpahayag ng pagkabahala ang economic team ni Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng naging desisyon ng Estados Unidos na hindi pagbigyan ang hiling na pababain o alisin ang US tariff sa mga produkto na i-export ng Pilipinas sa Amerika. Sa halip kasi na bumaba sa original na 17% ang US tariffs, tumaas pa ito sa 20% kahit nagsagawa ng ilang negosasyon sa pagitan ng US at Pilipinas. At Malacanang sinabing hindi kailangan ni Vice President Sara Duterte ng isang attack dog kasunod ng pagkakatalaga kay OVP spokesperson Ruth Castelo.
Hindi siya attack dog. Definitely, VP Sara doesn't need anymore an attack dog. Hindi niya na po kailangan ng isang attack dog. <laughs> So, you know what I mean?
Pumalag naman ang Malacanang sa naging paratang ni Vice President Duterte na gawa-gawa lang ang PDEA report pagdating sa mga na-clear na barangay sa illegal na droga.
Nasabi po yata ng Vice Presidente na ito ay fabricated. So, since kung siya po ay uuwi na ngayon, maaari naman din po niyang tanongin ang PDEA para sa authenticity ng report na ating ibinigay.
At yan muna ang update mula rito sa Malacanang. Ako si Tristan Nodalo para sa NewsWatch Plus.